Magandang agham Pilipinas, ako si Jel Miranda at kayo'y nakatutok sa DOSTv Bantay Bulkan. Ngayon Nobyembre 28, ating alamin ang sitwasyon ng mga bulkan sa ating bansa. Ang Bulkang Kanlaon na matatagpuan sa Negros Island ay nananatiling nakataas sa Alert Level 2. Dalawang ashing events ang naitala mula sa Bulkang Kanlaon na tumagal ng 7 hanggang 10 minuto. Maliban dito, 22 volcanic earthquakes din ang naitala nitong nakalipas na 24 oras. Samantala, ang Bulkang Mayon na nasa lalawigan ng Albay ay nakapagtala ng isang volcanic earthquake at isang rockfall event ngayong araw. Nananatili pa rin nasa Alert Level 1 ang Bulkang Mayon. Ang Bulkang Taal naman na matatagpuan sa lalawigan ng Batangas ay nakataas pa rin sa Alert Level 1. Isang volcanic earthquake ang naitala ngayong araw sa Bulkang Taal. Patuloy ang pagbabantay sa ilang aktibong bulkan sa bansa dahil sa posibilidad ng biglang pagputok ng steam o phreatic explosions, volcanic earthquakes, manipis na ashfall at pag-ipon o pagbuga ng mga nakalalasong gas. Ang ganitong mga aktibidad ay maaaring magdulot ng panganib sa kaligtasan ng mga residente sa paligid ng bulkan. Kaya't pinaalalahanan ang publiko na sundin ang mga abiso at alituntuning inilalabas ng mga otoridad upang maiwasan ang anumang sakuna. Para manatiling nakaalerto sa lagay ng mga bulkan sa Pilipinas, sundan kami sa aming social media accounts. I-download na rin ang Volcano PH Info app sa inyong mga Android device. At yan ang ating DOSTv Bantay Bulkan. Ako si Jel Miranda, delivering science for the people. One DOST for you.